Barangay FM 93.5 Forever! Mga barangay, nandito na siya at katabi ko, all the way from Malasiqui, Pangasinan, Papa Boy TV!
Yes, sir.
Yun, nandito siya. Bati ka muna sa ating mga kabarangay at sa mga fans natin dyan.
Hello po sa mga kabarangay po natin dyan. Hello po.
Ayun, at sa mga ka-yes sir mo, di ba?
Oh, hello, hello mga kay sir.
Ayan, live na live tayo mga kabarangay. So yun, kamusta ka naman? Ano, pwede bang Pops na lang ang tawag ko sa'yo? Pops na lang, ayan.
Yes, okay lang.
Kamusta ka naman ngayon na, Pops? Yan.
Okay na okay naman po. Yun, galing pa.
Ayan, oo.
Bumiyahe pa po.
<clears throat> Oo, bumiyahe pa siya all the way from Malasiqui, Barangay, no, para lang mapagbigyan tayo.
Papunta dito mga.
Naku, maraming salamat sa pagpapaunlak ng interview ngayon.
Maraming salamat din po sa invitation niyo po.
Ayan, kamusta ka naman? Kamusta ka naman?
Okay na okay naman po.
Anong mga pinagkakaabalahan mo?
Bale, pinagkakaabalahan ko po, yun, nagla-live po ako, nagla-live streaming po sa TikTok po, and then nag-aano rin po ako, nagtuturo din ako ng sayaw po.
Mhm. Mhm. Ah, wow, sayaw!
Yeah, yes po, sayaw.
Ah, parang ano, parang choreographer, oo.
Yes po, dance choreographer po.
Ano ba yung mga tinuturuan mo?
Ayun, like yung mga bata po na student, mga teacher po, yun.
Mhm, mhm.
Nagtuturo po ako ng modern dance, mga street dance po, gano'n po.
Mhm. Eh, baka pwede naman ako magpaturo din ng sayaw.
Pwedeng-pwede po.
Pwede bang ano ba, pwede bang maayos 'to kasi parehas kaliwa ang aking paa, pwede pa ba yun?
Pwede yan, kayang-kaya po yan.
<laughs> Kaya ba?
Ano, konting ano lang po, ensayo.
Or ano, palitan ko na lang yung paa ko. <laughs> Ayan, nagtuturo ka ng sayaw at parang choreography.
Yes po. Yes po.
Ano yan kung saan ano, kung may event ba or may contest?
Opo, may event, pag sa school po, kinokontak po ako, nagpi-PM po sila.
Ano ba yung ano, recent class, <laughs> dance class, oh, recent choreography class mo?
Nung ano po, yung sa mga student po, mass dance po.
Mhm. Mass dance sa Malasiqui din?
Yes po. Oh, sa Malasiqui din po.
Okey. Parang ano, parang gusto ko magpaturo ng sayaw din kasi ano, eh, parehas kaliwang paa ko parang wala na ata ano, walang remedyo 'to.
Kaya po yan, ano, practice, practice lang po.
<laughs> Kaya ng powers naman 'no?
Yes po, kaya-kaya po.
<laughs> Bukod sa pagko-choreography, ano pa yung mga may mga baka pa bang pinagkakaabalahan or
Yun lang po, ano, dun sa bahay, pag walang ginagawa po, pag walang vlog, nandun ako sa bahay, ano lang, nakatambay lang, o nag-scroll lang, gano'n.
Mhm. Nakatambay. Oo, sarap tumambay 'no?
Yes po. Tapos nag-iisip-isip kung ano pa yung mga next content ko po, gano'n.
<laughs> Mhm. Mhm.
Kung saan pa ako pupunta, yung mga hindi pa napuntahan.
Mhm.
Yun po.
Mahirap bang mag-isip ng content araw-araw?
Sobrang hirap din po, pero pag may mga, yung may dumadaan sa mga newsfeed ko po, yun, puntahan ko nga 'tong ganito, yung mga wala pa po nakakapunta, ay pupuntahan ko na po agad.
Mhm, mhm. Mhm. Oo, oo. Parang ano, parang gusto mo ring sumunod tapos i-content din para sa mga followers mo, eh, mapuntahan din nila punta ng ibang ano, tas i-promote yung lugar.
Oh, yes po. Opo. Oh, yes po. Yes po.
Kasi parang yun ang importante dun ma-promote yung ating lugar dito sa Pangasinan.
Pangasinan po.
Kasi ang daming magagandang lugar dito.
Opo, ang dami dito magaganda, may yung mga hindi pa nakikita, mga nadi-discover.
Mhm. Parang ano, parang, pwede ka na makapag around the world through cellphone lang sa tulong ng mga kabarangay natin na content creator, ayan kagaya ni Papa Boy TV.
Yes po.
Ay, oo nga pala, matanong nga natin, bakit pala Papa Boy TV ang Napili mong screen name, yan, pangalan sa iyong content.
Di, kasi po kaya Papa Boy TV po yung ano po, name ko po kasi lumaki po ako kay papa ko po.
Mhm. Mhm.
Doon po ako, siya po yung nag-alaga sa akin nung naghiwalay po sila ng mama ko.
Mhm. Ah, okay, parang ano, parang Papa's Boy.
Ay, po. Yes po.
Ayun. Kasi parang yung iba kasi parang parang iba, mama's boy, papa's boy, 'di ba? Kasi parang iba nasasaktan sila pero 'di ba, gano'n kasi magmahal ang isang anak. Parang kahit na makantsawan ka man, okay lang, wala kayong pakialam kasi mahal ko yung papa ko, gano'n.
Yes, yes.
Eh, si father mo ba nasa ano rin, nasa Malasiqui din?
Hindi po, totally nasa Cavite po sila.
Ay, nasa Cavite.
Oh, taga Cavite po talaga ako.
Ay, Caviteño ka!
Bali, dayo lang po ako dito sa ano, Pangasinan.
Ah, okay. Alis, 'di ba, kahit na taga Cavite ka, minahal mo ang Pangasinan.
Yes po. Sobrang napamahal po ako dito sa Pangasinan.
Oo, dahil sa ganda ng Pangasinan.
Yes.
Mahal na mahal daw niya kaya ang Pangasinan. Ang tanong, <laughs> may minamahal na ba ang Papa Boy TV?
Ay. Yes po.
<laughs> Yeah, boy.
Yun na!
Meron na ako. <laughs>
<laughs> Nanonood ba siya ngayon? Nanonood ba siya? Nakikinig?
Oh, nanonood po siya.
Ay, batiin mo siya.
Oy.
Oy.
Hello. <laughs>
<laughs> Di ba? Ang importante, di ba, yung support niya sa'yo, eh ramdam na ramdam mo.
Yes po.
Yun, no?
Yes. <laughs>
Ayun na, bago ka ba mag-content, ano bang pinagkakaabalahan mo? Ano ba si Papa Boy TV? Bago siya maging Papa Boy TV or bago ka maggawa ng content?
Totally, bago po ako maging isang vlogger, ano, isang ano lang po ako, nagwo-work po ako, ganun.
Mhm. Mhm.
Nag-aaral po ako.
Nag-aaral.
Yes po.
Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon?
Nag-stop na po ako.
Mhm.
Nag-focus na po ako sa vlogging ko po.
Mhm, parang nag full-time ka na sa vlogging.
Oo, nag full time na po.
Pero ano, may plano ka bang bumalik sa studying?
Yes po, may plano po ko na mag-aral ulit kasi mas maganda po pag nakapagtapos ng pag-aaral po.
Mhm. Oo, mas maganda talaga yan. Tapos turo mo rin ang mga kabarangay natin kung paano magmahal.
Thank you po. Yan.
<laughs> Paano nga ba magmahal ang isang Papa Boy TV?
Ano lang po, ipakita lang natin yung ano, kung paano mo siya mahalin. Yan.
Mhm.
Bigyan mo yung effort mo.
Yun.
100%.
Yun, dapat 100% talaga, no?
Yes.
Kumbaga, mahalin mo rin siya gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo.
Yes.
Ay, yun na.
Yes po.
Parang natututo ako kung paano magmahal dito kay Papa Boy TV. Tapos, di ba, parang ang content mo ay traveling, oo, food vlogging.
Travel and food vlogging po. Yes po.
Ayan, paano ba? Kasi, parang kagabi lang, nakita ko yung post mo, kumakain ka ng halo-halo.
Yes po.
Nag-crave ako bigla. Oo. <laughs> Nakakainis. Alas 12 ng gabi, saan ako maghanap ng halo-halo?
<laughs> Mahirap talaga po pag ano, napanood yung ganong oras.
<laughs> Oo nga, di ba? <laughs> Ano bang sekreto? Paano ba hindi tumaba? Kasi kung nakikita niyo naman sa ating video, kabarangay, fit na fit. Oh, healthy, healthy. Hindi ka to ni Papa Ita, may bilbil. <laughs> Ano bang sekreto para hindi tumaba habang kumakain, habang nagfo-food vlog?
Ako naman po kasi pag nagfo-food vlogging ako, pag nagba-vlog po ako, bali, yun, di ba nakikita po nila na ano, maraming pagkain.
Mhm. Mhm.
Totally, out of video po, ano, hindi ko siya inaubos. Parang titikman ko lang po siya.
Ay, ganun ba yun?
Opo, tapos, yan, take out na.
Mhm.
Yan, tapos dadalhin ko sa family ko para matikman din po nila.
Kasi parang share-share na lang.
Opo.
Kasi nakita ko, ang daming kinakain nito. Tapos, hindi siya tumataba. Ano kaya sikreto nila? <laughs> Mapapagano na lang ako. Parang gusto ko kaya samantalahin na natin ano ba yung sikreto nila <laughs> para hindi tumaba.
Ayan, habang ikay nagpo-food vlog, eh matanong naman natin, aside from the content, mga contents mo, sino ba si Papa Boy TV off-cam?
Off cam po.
Oo.
Ako lang naman po yung ano, yung simpleng tao lang po na yung doon lang, ano lang, viewers din po ako dati.
Oo.
Ano din yung parang manonood din ako, yung isa din akong tagahanga ng mga vloggers.
Mhm. Mhm.
Yun po. Yung parang nag-scroll lang po ako noon.
Mhm.
Then parang naisipan ko, parang may tumulak sa akin na parang try mo din kaya ng ganito, parang ganun po.
Mhm. Ay, parang so dating viewer ka lang, ngayon content creator na.
Yes po. Yes po.
Ayan, sino bang vlogger ang nag-inspire sa'yo para gumawa ng mga contents?
Yung nag-inspire po sa akin yung mga mentor ko po yan, si JP Bagta, si Papa Jis po.
Mhm.
Sila po yung mga naging mentor ko po.
Sila.
Yes po.
Parang ano, parang gusto, nakakolab mo na ba sila or merong mga ano?
Yes po. Nakakolab ko na rin po sa.
Nakakolab mo na sila, parang si Papa Jis kasi nung nag-guest siya dito through phone call. Kaya sana Papa Jis, no? Sana <laughs> sa susunod nandito ka na para makakulitan ka naman natin.
<laughs> Ayun.
Nakita ko ngayon halo-halo, ano ba ginagawa ni ano doon? Parang nagka-crush ng ice. Di ba nakatalikod siya doon sa isang content mo?
Yes po. Yes po.
Akala ko anong ginagawa niya.
Naghahalo lang po.
<laughs> Naghahalo pala.
Naghahalo lang.
Oo, ganun pala yun. Parang naghahalo lang. Ayan. Parang ano, parang meron, di ba, food vlogger, travel vlog.
Yes po.
Sa mga, doon sa pagta-travel mo naman, ano yung mga lugar? Yung mga lugar na gusto mong binabalik-balikan, gusto mong pinupuntahan lagi?
Yung ano po, yung Maplas River.
Maplas River.
Opo, napakaganda po talaga sa Aguilar po, Aguilar.
Sa Aguilar, tama ba? Oo, Aguilar. Parehas kayo ni ano, ni Akar. Doon din yung gusto ko sa yung binabalikan.
Yes po, Maplas. Yes po.
Parang open na ba siya ngayon?
Minsan po open, minsan hindi po.
Mhm. Parang gusto ko din bumalik diyan eh. No, oh, nakaka-relax, no?
Oo, maganda po sir. Yes po.
Nakakatanggal ng stress, nakakatanggal ng pagka, ano, basta yun na yun, nakaka-relax.
Mm. Opo.
Lalo na yung, totoo.
Pag may utang ka, pwede mong takbuhan. <laughs> Joke lang po.
<laughs> Pwede ka pala magtago doon sa mga bato-bato, no?
<laughs> Yes po.
Huwag ka naman nalulutang.
<laughs>
<laughs> Maghanapan kayo ng mga inutangan mo doon.
Yes po.
Ano ba pinagkaiba ni Papa Boy TV sa... Pwede ko ba sabihin yung real name mo?
Opo.
Sa kay Willie Boy.
Yes po.
Ayan, ayan na lang. Ano ba pinagkaiba ni Papa Boy TV kay Willie Boy?
Si Willie po, parang natural ano lang person po, parang sa bahay lang, nagwo-work, daily routine.
Mhm. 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 Mhm.
Pero si Papa Boy TV po kasi ano eh, ibang-iba na eh.
Mhm. Ibang-iba si Papa Boy.
Opo.
Parang ano, parang
Parang parang ang dami po nangyari nung naging vlogger po.
nung naging ano na Papa Boy TV na, parang binago niya si Willie Boy TV, eh si Willie Boy bilang si Papa Boy.
Yes po. Yes po. Papa Boy TV.
Oo, parang ang laki ng pinagbago, no?
Yes po. Trabaho din po ako sa ano, printing shop po.
Ay, sa printing shop, parang, ano yun, printing shop ng mga t-shirt or, mhm, parang ilang taon ka nun?
Yes po. Opo, yung mga tarpaulin po, mga t-shirt po, meron din. Months din po ako doon nagtrabaho.
Months ka rin doon.
Opo, months din.
Ah, Man, so before ka ba mag-vlog nun or after or during, ay parang pinagsabay mo?
Kasabay po, magkasabay. Yes po, kaya yun nga parang hindi ko mapagsabay kaya nag-focus na ako sa vlogging po.
Mhm. Parang focus ka sa vlogging.
Opo.
Kasi ano eh, may <laughs> nagtatanong nga dito eh, malaki ba ang kita sa pagko-content?
Ah, to be honest po ano, hindi naman po siya gaano kalaki po.
Mhm. Kasi ano eh,
Marami po kasi nagsabi, "Ang laki na ng kinikita mo."
oh, <laughs> may pabulong na gano'n na tas may libre mo naman.
Hindi po totoo. Opo.
<laughs>
<chuckles>
Pero ano kasi 'di ba parang yung mga tao pag nakita ng vlogging, madaming pera 'yan.
Yes po, opo.
Parang sarap utangan 'yan.
Malaki kinikita niyan sasabihin po. Opo.
<laughs> Kasi hindi na naniningil.
<laughs> Yes po.
<laughs> Basta mag-react ka lang sa kanyang mga post. Ayan, paano mo ba nasabi ka barangay na ano? Paano ba nasabi Paps na ay yung pagba-vlog eh para sa'yo? Parang nakatadhana, nakatakda, <laughs> parang ano, parang tagapagligtas.
Hmm. Opo.
<laughs>
Totally naman po ano, hindi ko naman talaga po pinangarap na maging vlogger pero ano po, eh, binigay ni Lord po 'to sa'kin, eh. Parang gift po sa'kin ni Lord.
Mhm.
Kaya hindi ko din po in-expect na magiging vlogger din po.
Mhm. Ano ba pwede mong ipayo sa kanila?
Yung mga nagbabalak po maging content creator, maging vlogger po, sa una lang talaga po na mahina yung views niyo pero 'pag yung ano, yung consistent kayo sa content niyo or kailangan niyong ano, magtiwala sa sarili niyo.
Mhm. Mhm, yun ang importante doon, tiwala sa sarili.
Opo.
Tapos dapat ini-enjoy mo.
Yes po.
Kasi nakikita ko yung vlog ni Papa Boy TV, parang yung mga pinupunta niya, mga kinakainan niya, eh, gusto ko rin puntahan.
Yes po.
Baka pwede ako sumabit minsan.
Pwedeng-pwede po, sama kayo.
Pwede, pwede. Sige, sige, sasama ako. Sabi mo, libre, libre mo ako ah.
<chuckles> Sige po. Sige po, no problem.
<laughs> Ayan, speaking of mga content mo, no? Kasi meron ako nakita doon na content, parang 1 to 2 minutes lang or 2 to 3 minutes.
Yes.
Pero yung views niya, maabot na nga 200,000 plus, 300,000 plus.
Yes po. Yes po.
Paano mo nagagawa yun?
Ano po kasi, ako po kasi 'pag nag-a-upload po ko, ipo-post ko lang po siya.
Mhm. Oo.
Hindi ko na po ini-expect na kung ano ba yung kakalabasan ng views po.
Oo. Mhm.
Yun po, pagkagising ko ng umaga, hala, ang daming views.
Ang dami na, no? <laughs> Para mabibigla ka na lang.
Hmm. Yes po, parang ang ganda ng gising ko, eh.
Dahil palang views. <laughs> Nakakaganda talaga ng gising pag makikita mo yung ano, vlog mo, ganun.
<chuckles> Opo. Hmm.
Yung pinaghirapan mong puntahan, pinaghirapan mong videoin.
Yes po.
Ikaw din ba yung nag-e-edit ng mga video?
Yes po, ako po yung nag-e-edit, nagvo-voice over, ako po lahat.
Mhm. Mhm. Yung sa voice over mo naman, ano, sinusulat mo ba yung script or on the spot sinasabi?
Hindi na po, on the spot po ako.
On the spot yun!
Opo, on the spot po. Minsan ano po, paulit-ulit po ako ano, nabubulol pa ako minsan.
Wow! At least 'di ba on the spot parang ang tawag dito, raw raw voice over yun.
Yes po. Yes po.
Napakagaling. Palakpakan naman natin si ano, Papa Boy TV, no.
Opo.
How to be you po.
<chuckles>
<laughs> Ayan, so kung hindi ka naging content creator ngayon, ano bang ginagawa ni Papa Boy TV or ano bang profesyon ni Papa Boy TV?
Siguro po ano, nagwo-work po ako ngayon, nag-aaral po.
Mhm.
Yun po.
Ano ba yung gusto mong work after ng kung hindi ka naging content creator?
Sa ano po, sa like, sa mga fast food po, parang gano'n po.
Mhm. Mga crew.
Yes po.
O kasi parang ano no, libre kasi ano.
Kain.
<laughs> Nalilibre ka doon sa parang araw-araw ka nakakakain ng ano meal nila doon.
Yes po. Yes po.
So service crew na sa isang mga fast food.
Yes, yes po.
Oo, parang ano, parang sarap. Kasi ako din dati naging ano rin ako, naging service crew din ako. Kaya gustong-gusto ko lagi pag break time. Kasi natitikman ko yung pagkain ng libre.
Yes po.
<laughs> Oo, mabubusog ka.
Mabubusog ka pa.
Doon ako tumabay. Kung meron bang panahon na parang gusto mo nang tumigil sa paggawa ng content?
Ah, meron po yung dumating sa time na po yung ano, yung, parang napapanghinaan na ako ng loob na mag-post-post kasi ano po, eh, yung bumaba po yung ano ko po, eh, yung engagement ko po.
Mhm. Mhm. Aha.
Yung parang, "Paano ba 'to, gusto ko nang tumigil, ganito na yung views ko." Kasi nagkaroon po kasi ng violation yung ano ko po, page ko po.
Mhm. Hmm, oo, mhm. Ano, pumalakpak pa.
Not oh, <chuckles> not recommendable po siya parang, "Hala, paano na 'to, ano na 'tong paano nang gagawin ko?"
<chuckles> Oo. Mhm. Mhm, mhm.
Sabi parang ano, may umano ulit sa'kin nag-post na, "Ituloy mo lang 'yan, sige ganyan ano, eh, part talaga po 'yan na ano, mapapagdaanan mo po talaga siya."
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya yun, pinagpatuloy ko po siya tapos yun, makalipas ng ilang buwan, ayun bumalik na po yung page ko po tapos dire-diretso na po ako nag-ano po, nag-post.
Mhm. Yun, oo. Yung kanina napag-usapan natin yung mga nag-ano, yung mga nag-inspire sa'yong mag-vlog, 'di ba, Papa G's, si Agoy.
Yes po, Agoy.
Meron ka pa bang mga vlogger, content creator na gustong maka-collab?
Ah, meron po.
Ah, yung pangarap mo maka-collab, sino sino 'yan?
Yes po, Team Payaman po.
Yun oh, si Cong TV.
Yun, yes po.
Eh, sana si Cong TV rin mapunta dito 'no.
What's up mga kapaa?
Ayun.
<laughs>
<laughs> Parang siya rin ba siya ano, inspirasyon mo nag-ano?
Yes po.
Siya rin, si Cong TV rin, parang
Yes po. Kasi solid fan niya na ako since ano pa po, eh.
Since nung una pa niya?
Oh, yes po, unang-una pa po.
Mhm. Parang ano 'no, parang ang dami nga na-inspire ni Cong TV na content creator na ngayon, 'no? Tapos parang madami pang pausbong na pausbong na mga content creator dahil sa inyo, dahil sa mga North Squad, kay Team Payaman, at sa mga iba pang content creator natin diyan. Ayun nga, dahil nga sa mga pausbong pa lang na mga content creator, mga vlogger, pwede ba sila maging threat sa inyo, sa mga dati na, mga nauna ng mga content creator, sa mga pausbong ng mga content, mga vlogger kasi siyempre kung ano yung in sa teenager, sa mga Gen Z, ano bang generation ngayon, yung bago na? 'Di ba kasi parang iba-iba na yung ano, parang nagiging threat ba sila or parang nangangamba ka ba na baka maungusan ka nila?
Opo, paiba-iba na po, iba-iba. Hindi naman po, okey naman, masaya naman po ako 'pag nakapag-ano sila.
Mhm. Mhm. Kasi parang ano 'di ba, parang dahil nga sa inyo, nagko-content na rin sila.
Yes po.
Ayan. Ano ba yung mga masasayang experience, mga hindi mo makakalimutang experience habang ika'y nagba-vlog?
Ah, yung mga kasama ko po yung mga family ko po, 'pag sa vlog ko po kasama ko po sila, mga kaibigan ko po, sinasama ko po sila 'pag may vlogging ako ng ganito, kasama ko po para ma-experience po ay
Mhm. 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 Parang ano, parang all for one. Ano yung mga ano, yung mga events, kumbaga, events, pinakamalaking event na na-invite ka at na parang hindi mo makakalimutan na experience?
Dun po sa ano po, yung cosplay po, yung sa diyan po sa may Calasiao po, big event po.
Mhm. Mhm. Nag-costume ka rin nun?
Hindi po.
<laughs> <laughs> Kasi kung akong mai-invite dun, magko-costume din ako Pikachu.
<laughs>
<laughs> Para cute and huggable, no?
Yes po.
May mga bago ka bang parang bagong aabangan sa vlog?
Yes po, may abang po kayo na bagong content ko po.
Mhm.
Editing pa lang po siya. Di pa siya tapos.
Editing pa lang.
Yes po.
Parang bagong genre ba, bagong pasabog ba ni Papa Boy TV yan?
Yes po, bago po, abang-abang lang.
Yan bago tayo makalimutan, no? <laughs> Baka naman pwedeng pasample dyan ng isang pangmalakasang awitin from Papa Boy TV.
Ayo, pwedeng pwede po.
Ano ba yung kakantahin mo?
Yung ano po, yung para sa akin.
Para sa akin.
Yes, so may lyrics ako dito eh.
Ano, ready, ready talaga ate Papa Boy TV.
<laughs> Search ko pa eh, para di ako magkamali.
Talagang pinagandaan. Kaya pala nananahimik siya kanina, nagvo-vocalization, no?
Yes po. Oo.
<laughs> Ayan, banata mo na yan, Papa Boy TV.
Maikli lang po to. Hindi maganda yung boses ko. Kayo nang humusga. <laughs> Yan po. Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangako di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Di kita pipilitin. Sundin mo ba ang iyong damdamin? Hayaan mo lang tumibok ang puso mo para sa akin. Yun, thank you po.
Yun, no? Tungkol sa love life mo, paano ba? Paano mo ba siya nakilala, ang inspirasyon?
Nakilala ko lang po siya through ano po, solid fan ko po din po.
Mhm.
Nagko-comment din po siya.
Mhm.
Yun, and then nagkausap na kami sa Messenger po, sa Facebook po.
Oo.
Then ayun, nagme-meet na po kami dyan sa Dagupan.
Oo. Eh! <laughs> Sorry, kinilig lang, kinilig lang, oh, kinilig lang. <laughs> Pwede mo ba siyang pangalanan? Parang gusto niya kasi ma-shoutout sa radyo eh. Parang gusto niya ano eh.
Iba po kasi yung pangalan niya sa Facebook.
<laughs> Bakit kasi iniiba-iba pa ba?
Opo.
<laughs> Ilang years na ba kayo? Or ilang months na ba kayong ano?
Bago pa lang, oh, kakasagot niya lang sa akin nung 30.
Ay, bago pa lang. Mhm. Ay, kala ko ikaw ang sumagot sa kanya. <laughs>
Baliktad.
Baliktad, no? Mahirap ba magturo at sinasabay yung pagtuturo ng sayaw sa pagko-content creation?
Hindi naman po, namamanage ko naman po. Parang, kunyari, magtuturo ko ganito, umaga, morning lang.
Mhm. Mhm.
Then, hapon, mag-e-edit na po ako.
Mhm.
Parang gano'n po.
Parang ano, parang time management, kaya parang pinili mo mag full-time vlogging na lang talaga, no?
Yes po. Yes po.
Parang time management sa, parang mas pinili mo yung career sa pagko-content creator.
Yes po.
Pero kung sakaling, ayun nga, parang masipan mo nga tumigil, magpapatuloy ka pa rin ba sa pag ano, sa pagturo ng mga sayaw or gusto mong para magbuo ng studio, ganyan, para
Yes po. Passion ko po talaga yung pagsasayaw po.
Mhm.
Then, yun, gusto ko talaga po yung parang may share yung ano po, knowledge na alam ko po sa mga kabataan natin ngayon.
Mhm. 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 Para ano no, Yung gift sa'yo, ipasa mo rin sa new generation.
Yes po. Yan.
Gawa ka rin ba ng mga ano, mga dance?
Yes po, meron po sa TikTok account ko po.
Oo. Meron din sa TikTok account mo.
Ah, yes po.
Parang ano, parang online Zumba, ganyan.
Yes po. Yun. Palagi ako doon nagla-live po sa TikTok ko po.
<laughs> Mhm. Ayan, abangan niyo sa kanyang mga TikTok. Ano ba yung mga dapat abangan sa inyong sa vlog mo?
Yun.
Meron ka bang pa-teaser dyan o pa-trailer na dapat abangan? Yung mga bagong ano, bagong paandar.
Sa ngayon po, wala pa naman po. Pero abang-abang nyo na lang po.
Abang-abangan na lang, no? Para, oh, di ba?
Gugulatin ko na lang kayo.
May pasindak, ano, may pasindak effect ating Papa Boy TV.
Yes po. Mas lalo pa natin pong ano, ayun, mas lalo ko pa pong i-upgrade yung ano ko, vlogging ko po.
Kaya, parang magle-level up ang Papa Boy TV.
Yes po.
Parang Papa Boy TV version 2.
Yes po. Yes po.
<laughs> Pero syempre, yung mga nakasanayan nilang vlog mo, eh nandun pa rin.
Yes, sir. Oo, nandun pa rin po.
Nandun pa rin yung element na gugutumin mo kami sa gitna ng gabi.
Yes po. Talagang ano talaga eh.
<laughs>
Magugutom ka eh.
Oo, kagabi nga ginutom niya ako, kabarangay. Nakita ko yung halo-halo. Naku, napakalaking halo-halo. Naubos mo yun?
Ano po, bali, tinake out ko na, parang tinikman ko lang po.
<laughs>
Pero may iba naman po pag ano, nagustuhan mo talaga dun po.
Mm. Nung nag-message ako sa kanya, kabarangay, no, hindi siya nagdalawang isip na tanggapin ang aming imbitasyon sa kanyang interview ngayon. Kaya maraming salamat sa pagtanggap ulit ng aming imbitasyon sa iyong ngayong araw, kabarangay.
Yun, maraming salamat din po sa inyong pag-invite.
Sana makaulit kami.
Yes po, walang problema. Kahit araw-araw.
Oo. You know, <laughs> kahit araw-araw, pwede babiyahe ka araw-araw.
<laughs> Oo, walang problema.
<laughs> Saan ka ba mapapanood?
Yun mga kaya sir, i-follow nyo ko sa aking FB page na Papa Boy TV.
Mm.
Meron din akong TikTok account, ayan, Willie WDC21. And meron din po akong Instagram, yan, Willie DZ21.
Mhm. Mhm.
Yan, doon nyo po ako meron din po akong YouTube channel, ayan, Papa B.
Mhm. Ayun, sa mga bagong ano, mga bagong content niya, kabarangay. I-follow niyo siya para sa mga excitement content, sa mga food. Kung gusto niyo magutom o masirang mga diet niyo, manood kayo ng kanyang mga vlog dahil talaga nakakagutom. At kung meron kayong wala pa kayong planong puntahan ngayong Holy Week, di ba?
Yes, tuloy nyo na, kulayan nyo na yung outing nyo.
Oo, kulayan niyo na yung mga drawing, yung outing niyo sa GC niyo. Ayan, meron ka bang may recommend ng ano, magandang puntahan ngayong ano?
Yes po, sobrang dami ko pong ano, napunta na private resort at yung mga ano po na pwede nilang puntahan.
Mhm. Mhm.
Yun, mapapanood nyo lang sa page ko guys.
Mhm. Ano yung pinaka maire-recommend, top 1, yung top 1 na mai-recommend mo sa ating mga kabarangay dyan?
Pasyal. Top 1 na marirecommend ko. Doon po sa may Santa Barbara po.
Santa Barbara, saan doon?
Yes po. Sa West Farm. Kung hindi sa West Farm po, doon sa J-Max po.
Mm. Okay, sige. Maraming salamat at maraming salamat, Papa Boy TV, sa pagpapa-unlock.
Yes po, maraming salamat din po.
Mhm.
Thank you po.
Mami, gusto ko pasalamatan.
Salamat po sa mga ano solid fans ko dyan na naniniwala pa rin hanggang ngayon. Maraming salamat dyan.
Mhm.
Yung mga taong tumulong sa akin. Hindi ako makakarating kung wala kayo. Maraming salamat sa inyong tulong.
Mhm. Kumbaga, malayo pa, pero malayo na.
Yes po.
Ayun, no?
Ay, maraming salamat muli, Papa Boy TV at mga kabarangay, no?
Yes, maraming salamat din.
Maraming salamat din sa mga tumambay sa ating Facebook Live, nakipagkulitan at nakipagkwentuhan kasama ang ating Papa Boy TV ngayong araw.
Sir.
Muli, maraming salamat, Papa Boy TV.
Maraming salamat din po. Maraming salamat.
Ay, maraming salamat din sa mga kabarangay. Dahil dito sa lokal, ang dapat mag-viral. Dito lang yan sa Barangay FM 93.5 Forever.
O tayo ay forever.